Hi! Sa video na ito ay nag-research ako ng paliguan na mas malapit sa amin at nakita ko nga tong Labtang River. Dito lang yan sa Infanta. Kaya naman agad-agad kong tinignan sa map kung ilang minuto ang tatahakin namin bago makarating doon. At yun na nga ang nakalagay, twenty-eight minutes. Kaya tara, samahan nyo kami. Nag-stop over nga kami dito sa Barangay Igya, dito sa may gasoline station harap ng seven eleven. Nagpatak-patak na nga rin kami dyan. Alam nyo ba ang patak-patak? Ito ay tinatawag na ambagan, na kung saan na magko-contribute kami ng thirty pesos bawat isa para sa aming mimerindahin. At pagkatapos namin mag-collect ng contribution ay dumiretso naman kami dito sa grocery store na kung saan dito kami bibili ng aming makakain. Every trip kasi hindi pwedeng wala kang merenda. At pagtapos namin bumili ng merenda ay tumuloy na kami sa aming biyahe. Medyo nga excited kami sa pupuntahan namin sa Labtang River kasi first time lang namin doon. Makalipas nga ang ilang minuto ay papasok na kami kung saan nakalocate doon yung Labtang River. Itong daan na ito ay papunta rin sa school ng P S U dito sa Infanta, Pangasinan. Bali nga huminto muna kami dyan kasi i-check namin yung gulong namin dahil malubak dito. At pagkatapos namin na-check yung gulong ay nagpatuloy kami sa aming biyahe. Makalipas nga ang ilang minuto ay nakarating na kami sa aming destinasyon. At tignan nyo naman yung river, parang hindi satisfied doon sa picture. Medyo nga madumi yung nadatnan namin, siguro umuulan doon sa taas kaya ganito yung kulay ng tubig ngayon. Kaya naman napagdesisyonan namin ng mga barkada namin ay talagang sabi namin doon na lang sa Ubbog, baka mas malinaw doon. At kung nakikita nyo ay kumaway dyan si kuya, ay sa'yo kuya. Kaya naman sa pagkakataong iyon ay bumalik kami sa aming bayan at doon na lang kami maliligo sa Ubbog dahil maganda rin ang tubig doon. Ang Ubbog pala ay located sa Barangay Pital, Dasol, Pangasinan. Boundary ng Petal at boundary ng Hermosa. Bali nga dito kami nagbook ng cottage sa Bumakas Cottages, na kung saan murang-mura dito yung cottage nila guys. Pagpasok mo pala dito sa mga cottage na ito ay talagang napakalinis at ang daming halaman. At talaga namang napakalamig ng tubig dito guys, kaya kung gusto mo mag-swimming at naiinitan ka ay sabi kong mairekomenda ko sa inyo ito, ang Ubbog. Nagpahinga kami saglit at yun, makalipas nga ang ilang minuto ay nagtampisaw na rin kami dyan. At yun nga, sabi ko sa inyo, napakalamig ng tubig dito at talagang ang linaw ng tubig. At lagi ko nga sinasabi sa inyo na kapag ganitong mga video ang gusto nyo ay baka naman pa-follow, pa-like na rin at pa-share. Nagpapasalamat nga rin pala ako sa mga tropa ko na laging sumasama sa mga journey trip ko na tulad ng mga ganito. Bali nga tignan nyo, napakaraming tao na kahit maraming tao ay ganyan pa rin yung kulay ng tubig, hindi lumalabo, talagang napakalinis talaga siya. O siya, dito ko na puputulin yung video. Maraming salamat sa panonood. Ay lagi kong sinasabi sa inyo, baka naman, pa-follow, pa-react heart at pa-share na rin. Bye!